Binaril ni Thomas ang kanyang kaibigan. Birmingham, 1919. Kinokontrol ni Thomas Shelby ang Peaky Blinders, isa sa pinakakinatatakutan ng mga organisasyong kriminal sa lungsod, ngunit ang kanyang mga ambisyon ay higit pa sa pagpapatakbo sa mga lansangan. Nang mawala ang isang crate ng mga baril at armas, nakita ito ni Thomas bilang isang pagkakataon na umangat sa mundo. May family meeting ang Shelby, kung saan ipinakita ni Arthur ang impormasyon tungkol sa isang pulis na nagre-recruit ng mga Protestanteng Irish, na pumunta sa Birmingham bilang espesyal na mga pulis, upang linisin ang lungsod. Sa isang simbahan, pinilit ni Polly Gray si Thomas hanggang sa wakas ay sabihin niya sa kanya kung paano aksidenteng nakuha ng kanyang mga tauhan ang maling crate sa isang regular na pickup. Sa halip ay nakuha nila ang crate na naglalaman ng mga Lewis machine gun, bala, semi-automatic rifles, at pistol na may mga shell. Sinabi ni Polly kay Thomas na itapon ang mga machine gun bago siya bitayin dahil sa pagkakaroon nito. Pumasok si Grace Burgess sa The Garrison Pub at nakipag-usap kay Harry Fenton, ang landlord, tungkol sa nakapaskil na trabaho. Sa una ay tinanggihan siya ni Harry, ngunit kinanta ni Grace ang bahagi ng isang kanta ng isang Irish ballad na, I Wish I Was in Carrickfergus, na nagustuhan niya. Si Arthur Shelby ay pumunta sa sinehan kasama ang dalawang babae, ngunit hinuli siya ng mga pulis at dinala kay Chief Inspector Campbell. Tinanong ni Campbell si Arthur kung ano ang alam niya tungkol sa pagnanakaw, at binugbog siya nang hindi niya binigay ang mga sagot na gusto ni Campbell. Pinagsilbihan nina Grace at Harry ang mga customer ng pub. Nakilala ni Grace si Thomas sa unang pagkakataon, at dinalhan siya ng bote ng rum on the house. Binalaan siya ni Harry na layuan si Thomas. Pinagtulungang gamutin ng pamilyang Shelby si Arthur. Sinabi ni Arthur kay Thomas na sinabi ni Campbell na ipinadala siya ni Winston Churchill sa Birmingham, para sa isang kaso ng pambansang interes na may kaugnayan sa isang pagnanakaw. Sinabi ni Campbell kay Arthur na gusto niyang tulungan siya ng Peaky Blinders. Walang sinabi si Thomas na ikinairita ni Arthur. Sa kanyang kwarto, nagload si Thomas ng good shit na opium sa kanyang pipa at sinindihan ito. Sabay hipak ng maluwalhati, nanaginip siya ng isang lumang alaala ng kanyang sarili. Sina Freddy at Danny sa mga lagusan noong digmaan, na sinusubukang makinig sa likod ng isang pader, bago sila atikihin. Nagising siya, dumungaw sa bintana at nakita niya ang dalawang pulis na naglalakad sa kalsada. Nagkita sina Mr. Campbell at Grace sa silid ng estatwa ng isang museo, na nagpapatunay na si Grace ay isang ahente ng korona. Dito nalaman natin na ang ama ni Grace, isang opisyal, ay pinatay ng IRA, at sa ilang mga punto, si Campbell ay nagtrabaho kasama niya.
Ang dalawang Italian na nakasaksi sa pagpatay ni Danny Whizz-bang sa isang waiter sa Little Italy, ay nanonood ng may kaluguran, habang hinihintay ang pagpatay ni Thomas kay Danny bilang kabayaran. Binaril ni Thomas si Danny sa likod ng ulo at nahulog ito sa bangka. Nagising si Danny sa ilalim ng lagusan ng kanal, nasa bangka pa rin kasama si Charlie Strong. Ang bala na ginamit ni Thomas ay isa palang shell na puno ng utak ng tupa na ipinutok niya sa likod ng ulo ni Danny. Sinabi sa kanya ni Charlie na pupunta sila sa London dahil may trabaho si Thomas para kay Danny na gagawin doon. Sinabi niya kay Danny na miyembro na siya ng Peaky Blinders ngayon. Tinanong ni Polly si Thomas kung tinapon na niya ang mga baril. Nagsinungaling si Thomas at sinabi sa kanya na dinispatsa na niya ang mga ito. Sa huling eksena, nagkita sina Grace at Thomas habang naglalakad si Thomas sa labas ng The Garrison Pub, at patuloy siyang naglakad sa kalye. Nagustuhan niyo ba ang movie recap na ito? Paki-like and share for more videos like this. Maraming salamat.